Huh? Kik, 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 kik. Huh? So, magandang gabi sa inyo mga idol. Kumusta kayong lahat? So update tayo kay Batman. So ayan, ubos na ni Batman yung mga pagkain niya. Kaya kuha tayo ng mga dragon fruit na ipapakain natin sa kanya. So ayan, marami na namang hinog na pagkain si Batman. Ayan mga idol, kita nyo yung mga dragon fruit. Daming hinog, pampakain natin kay Batman. Konsumo niya yan. Ah, hinog na yan. Pwede na yung pakain sa kanya. Marami pang konsumo si Batman dyan. Ayan. Ubos niya na yung mga dragon fruit oh. Gutom na yan, gutom. Ayan, nilagyan na natin ng bagong dragon fruit si Batman mga idol. Paborito niya kasi yung pagkain yung dragon fruit. Ngayon lang tayo nakapag-update sa kanya kasi busy busy ako mga idol sa palayan natin. Oh, inaabot-abot pa tayo ni Batman, inaabot-abot yung kuha natin, camera. Napakalaki ng mga idol. Shoutout nga pala sa inyong lahat mga idol at shoutout sa forty-three thousand subscriber natin. So kumusta nga pala kayong lahat? Ayan, si Batman napakalaki na. Balikan na natin siya mamaya mga idol. Oh mga idol, balikan natin si Batman dito. Tingnan natin. Mag alas onse na kasi, matutulog na din ako. Aba, tulog. <laughs> Tulog kasi busog na busog. Oh, grabe yung nabawas sa pagkain niya mga idol. Oh, hapit. Malaking dragon fruit oh. Laki ng nabawas oh. So bukas nito, kaunti yung matitira niyan. Halos yung isang piraso, kaunti yung natitira na. Grabe na kumain si Batman.
Dati isang piraso, apat na araw. One fourth, one fourth lang yung nakakain niya sa isang piraso. Ngayon, mahigit kalahati na yung nakakain niya. Grabe na kumain. Ano? Isang kuan lang yung nakabitin niya. Isang, isang paa niya lang. Napakalaki na ni Batman. Ang kuan lang nito mga idol, umaalis pala siya mga idol. Umaalis to kapag umaga. Akala ko nga dito lang siya sa punong to o kaya dyan sa dito lang banda. Nung nakaraang araw, si mama, pagising ni mama, mag alas kwatro na. Paglabas niya ng bahay, saktong umalis si Batman. Sakto din yung pagdaan ni Batman pa kuan doon. Paglabas ni mama doon sa bahay, saktong dumaan din si Batman. Umalis mag alas kwatro. Tapos tiningnan dito ni mama, wala na si Batman. Kaya umaalis pala talaga siya. Tapos bumabalik lang dito kapag gabi para kumain. Ayan o. Kaya hindi natin siya matsimpuhan kapag umaga mga idol. Wala talaga siya dito kapag umaga. So natutuwa lang ako sa kanya kasi bumabalik-balik siya. So kailangan lang mga idol, lagi siyang may pagkain dito para pagbalik niya, lagi siyang kakain na lang siya. Kasi kawawa si Batman kapag dumating dito na walang pagkain. Napakabait pa nito. Hmm. Ayan. Oh, napakalaki na oh. Oh. Eh! Tingnan mo naman yung kuwan niya, no? Yung katawan, no? Ayan. Napakataba. Oh, ayun. Tingnan niyo yung tae. Dragon fruit na dragon fruit yung tae. Grabe. <laughs> Oh, tingnan mo yung lapad ng kuan ni Batman. Pag ibinuka niya talaga mga idol, grabe. Parang kailan lang mga idol, napakaliit nito, napakahina. Pero ngayon, napakalakas na lumipad nito. Tsaka napakalaki na. Napakataba pa. Makita nyo yung katawan niya, oh. Solid na solid.
Grabe yung itinaba ni Batman. Kik, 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 kik. Oh, kalahating yung isang pakpak niya pa lang yung kinuha niya. Napakalaki na. Kik, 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 kik. Kik, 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 kik. Bukas niyan mga idol, kaunti yung matitira niyan. Oh. Tingnan mo. Oh. Napakalaki. Oh, ayan. Sige Batman, i-kuhan mo yung pakpak mo para makita ng mga viewers natin. Kik, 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 kik. Shoutout nga pala kay Idol Imboy. So sana makabalik si Bagwis kasi six days na, six days na hindi na nag bumalik sa kanya si Bagwis. Sana bumalik pa. Pero sigurado ko babalik naman yon. Hmm, grabe mga idol, kita nyo yan? Yan. <laughs> Oh. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Ganun pa rin siya mga idol. Kapag kinakagat-kagat niya ako, yung parang aso lang nakagat, na parang alaga mong aso, yung kinakagat ka niya pero hindi, hindi masakit. Control niya yung kagat niya. Kung binibaby-baby ko lang to mga idol, napakaamo nito. Kaso nga lang gusto ko din na medyo yung kuan lang siya, na hindi siya binibaby-baby para sakaling umalis siya. Oh, sana eh. Kasi pag binibaby-baby mo to, aamong aamo talaga to. Mahigit ko ano to mga idol si Batman, mahigit magpo four months na to. Sa twenty-four mag September twenty-four magpo four months na. Kasi May twenty-four ko to na kuan sa mga bata nahingi.
Ayan, malaya naman yan mga idol. Sa mga hindi pa nakapanood ng video, so ngayon lang nakapanood. So hindi yan nakatali mga idol, malaya yan si Batman. Wala yan dito kapag umaga. Kapag gabi lang natin yan makikita. Kaya sa gabi lang tayo nakakapag-content sa kanya. Hindi kagaya nung maliit pa siya na andito lang siya sa kahoy na to. Tsaka yun doon dati siya nagtatambay sa may kuryente na yon, sa may, sa may bubong namin banda. So diyan pa nga sila nag-away ni Waki. Oh, yan, napakalaki oh. Diyan sila nag-away ni Waki dati. Napakaliit niya pa noon nung nag-away sila ni Waki. Ngayon, subukan ni Waki na kuhanan to si Batman kung kaya niya pa kaya. Oh, isipin mo na lang kung gaano nakalaki yan. Ang masakit lang sa kanya mga idol, yung kuko niya, ito, ito, itong kuko na to. Ito, ito. Yan, napakasakit niyan. Pag inaabot-abot ka, napaka, kuwan kasi, napakatalim. Parang kuko din ng agila. Kay kuan nga pala mga idol, kay Lawiswis, nakaka-recover na sila Lawiswis, mataba na yun mga idol. Oh, tingnan mo yung kuan yan mga idol. Yan yung masakit. Kapag inaabot-abot niya ako, masakit makatama, makatama sa balat. Napakatulis kasi. Oh. Yan. Ano, kakain na ako. Basta bukas mga idol, kaunti yung matitira niyan. Oh. Magdamag kasing kakain yan. Oh. Grabe, kumain si Batman oh. Ito yung mga ipot yung mga idol oh. Grabe dami. Marami tong tumubo na mga kuan mga idol. Dito, di ba? Nakita niyo yung mga tumubo na mga dragon fruit. Kaso pinagkakain ng mga manok. Oh, wala na. Kinain ng mga manok dito.
Mga Rhode Island, mahilig kasing kumain ng kuha ng mga Rhode Island. Mahilig kumain ng mga damo. So inubos nila dito yung mga dragon fruit na kuha ni Batman. Ito tutubo na naman to. Ayan o, marami pa pala dito. Ito, ito, mga dragon fruit yan. Ayan o. Dragon fruit yan. Napakarami. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Batman. Update ko na lang kayo. So medyo wala na tayong trabaho ngayon. Nag-antay na lang tayo sa pag-harvest ng palay natin. Tapos na akong mag-spray. So nag-aantay na lang tayo na mag-harvest. Kaya hindi tayo nakakapag-upload kay Batman at sa mga alaga natin, kay Waki at kay Walawiswis, kasi busy-busy talaga mga idol. Napakalawak kasi ng palayan natin. Yung problema lang mga idol, grabe. Failure tayo ngayon mga idol. Grabe yung perwisyong dulot sa atin ng mga insekto ngayon. So update, papakita ko din sa inyo yung palayan natin kung ano yung resulta ng mga insekto. Grabe, failure tayo ngayon. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. Ayan, magtatain na naman si Batman. Ay hindi, oh, practice. Grabe. Lakas na lumipad. Huh? Kik, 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 kik. Huh? Kita mo yung tiyan niyan. Napakalaki, parang buntis na. Isipin mo lang, hindi na siya maghahanap ng pagkain, andyan na lang. Nakatutok na siya sa pagkain niya. Galit yan mga idol pag dito siya sa pagkain niya. Hinawakan mo yung pagkain niya, galit. Tsaka masakit yung kanya. Ayun, inaabot tayo. Ayan. Oh. Ito yung masakit mga idol. Ito yung kanya. Tingnan mo, napakatulis. Parang kuko ng agila. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. Shoutout na lang sa inyo lahat at shoutout sa forty-three thousand subscriber natin. So thank you sa inyo lahat.